Ito ang Wawa Dam ng Montalban, Rizal. Lingid sa ating mga kaalaman, ito ang pinakamatandang dam sa Pilipinas, ngunit napabayaan pero sa ngayon ay naging tourist spot area na, lalong-lalo na sa mga gustong maliligo. Ito yung pinakamalapit sa Metro Manila, ang Wawa Dam. At ito rin yung makasaysayan na dam sa Pilipinas. At marahil nga kung pupunta kayo rito, makikita nyo ang isang tunnel sa gilid lang ng daanan. Dahil ito ang lugar na pinagtaguan din ng mga bayani natin nung unang panahon. Maliwalas, maganda ang lugar, malamig at talagang mapapawaw ka sa mga rock formation ng Wawa Dam. Kaya kung ikaw kaibigan, hindi mo pa napuntahan ang Wawa Dam, eh pagkakataon mo na ngayon, di ba? Lalong-lalo na summer, napakasarap maligo sa lugar na to. Alright.